Ang huling sigaw ni Manuel Roxas. Taong 1948, nasa Clark Air Base si Pangulong Manuel Roxas nang bigla siyang bumagsak dahil sa atake sa puso. Sa opisyal na tala, namatay siya noong ika-15 ng Abril, ngunit ayon sa mga matatandang sundalo noon, hindi lang sakit ang dahilan ng kanyang kamatayan, kundi isang hindi maipaliwanag na presensya. Isang gwardya noon ang nakatalaga sa labas ng opisina ni Roxas sa Clark. Ayon sa kanya, gabi bago bawian ng buhay ang Pangulo, narinig niyang may kumakaluskos sa loob ng opisina. Nang silipin niya ito, nakita niyang si Roxas ay nakaupo sa kanyang mesa, nanginginig at tila may kinakausap sa kawalan. "Hindi ko ginawa. Hindi ko kayo pinagkanulo," sigaw ng Pangulo habang nakatingin sa isang madilim na sulok ng silid. Kinabukasan, natagpuan na lang siyang walang malay at hindi na nagising. Pero may isang bagay na hindi nabanggit sa mga opisyal na ulat: may marka ng kamay sa kanyang balikat, isang malamig at madilim na bakas, na hindi maipaliwanag kung kanino galing. Mula noon, ilang sundalo sa Clark Air Base ang nagsabing may naririnig silang mahinang bulong sa opisina kung saan siya huling nakita. Ang bulong na tila isang paghingi ng patawad, o isang babala.